Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong binibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So narito po ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang pitong bagay huwag na huwag gawin pagkatapos makikipagtalik. So guys, mayroong ilang mga bagay na mas mainam na iwasan pagkatapos makipagtalik upang mapanatili ang kalusugan at kaginhawaan. So narito ang mga sumusunod. Number one, huwag iwasang umihi. Ang pag-ihi pagkatapos makipagtalik ay makakatulong sa pag-flush out ng mga bakterya sa, mula sa urinary tract na maaaring makapigil sa urinary tract infection, no? So, yan po yung ano na para hindi magkaroon ng urinary tract infection, kailangan na pagkatapos makipagsiping ay uh, wag na wag uh, iwasang umihi. Kailangan umihi po tayo para mailabas doon mula sa ibaba, uh, sa ilalim ng ano, daanan ng ihi yung mga bakterya na naiiwan doon. So yan po yung number one natin. At ang number two naman, huwag gumamit ng matatapang na sabon. Ang sobrang tapang na sabon ay maaaring makairita sa sensitive na balat at makasira sa natural na P H balance ng ari na maaaring magdulot ng impeksyon. So kapag pagkatapos ng makipagsiping, huwag po tayong gumamit ng mga, yung, ang ibig sabihin matatapang is yung ma, ma, may perfume, no? Maraming perfume, yung mabangong mabango. Yun po ay mga chemicals po yan, no? Na kapag ginamit natin, may tendency, lalo na kung napaka-sensitive po yung balat natin, magkakaroon ng mga ano yan, mga kati-kati. Kaya huwag po tayong gumamit ng sabon na mga uh, matatapang, no? Dahil naranasan ko po yan noong nasa kabataan ko pa na gumagamit po kami dahil sa sobrang sa sobrang ano, sa sobrang walang ano, walang pera, no? Uh, gumagamit kami ng perla. Perla po, ha? Pinangliligo namin sa katawan, lahat, lahat, lahat. Yung pala, napakatapang pala nung perla dahil panlaba pala yun. So, yan po, no, huwag gumamit ng matatapang na sabon kapag naghugas doon sa pimpim. At ang number three naman, huwag kalimutang uminom ng tubig.
Pagkatapos makipagtalik, huwag, huwag kalimutang uminom ng tubig. Uminom ng sapat na tubig upang matulungan ang katawan na manatiling hydrated, no? Lalo na kung nag-effort kayo ng husto sa labanan. So, ang ibig sabihin, natural, pag nasa labanan kayo, talaga namang mag-i-effort kayo, yung mga ano ninyo. So, mag-aanuhan na yun, maglabasan na yung mga pawis-pawis dyan. So, kailangan na uh, maanuhan siya, yung tawag dito. Pagkatapos na pagkatapos, uminom ng sapat na tubig para maganda ang kaginhawaan pag natulog, paggising sa umaga, no? Hindi, hindi ka, ano, yung dehydrated, no? So, kailangan hydrated po tayo para sa ganon, walang maging problema. At ang number five naman natin, huwag magsuot ng masikip na damit. Ano ba ito? Magsuot ng maluwag at breathable na damit upang maiwasan ang moisture build-up na maaaring magdulot ng fungal infections. So minsan, no, meron talaga kahit dito sa Japan na uh, hindi po sila mahilig magsuot ng masisikip. Ito po ay talagang ano, kaya minsan makikita mo sa kanila, Uh, bakit ang ganda-ganda ng katawan noon, pero pag ang damit, ang luluwang ng mga damit, hindi po sila mahilig na kagaya sa atin na kung maaari lang, labas na ang puwet, balakang, labas na ang mga tinatago. Pero yun po ay kultura natin. Sa kanila din, kultura nila yun. Pero alam nyo guys, para daw ano yun, yung, yun na nga ang tinatawag doon, mas, mas relax sila kung mas maluwang ang kanilang mga suot. Na kailangan daw guminhawa, no, yung ano, yung sa loob. Kailangan Uh, anong tawag dito, yung parang tayo din na humihinga, para din makahinga din daw yung katawan. Kasi pag fit na fit, hindi daw makahinga yon, no? Kaya pala minsan kapag uh, halimbawang sa ano, sa pimpim ng babae, hindi daw kailangang fit na fit yung pantalon kasi nga nagkakaroon yon doon ng mga infection minsan, no? Naiirita dahil sa sobrang sikip. So yan po, no, na huwag matu uh, ano, tawag doon, huwag magsuot ng masikip na sobrang damit kapag natutulog. Ako din, pag natutulog, naka-duster pag mainit, no? Kasi para naman makahinga yung ano, yung mga ano natin, yung pores natin, glands o ano ba dyan tawag dyan sa ano natin, sa mga balat. Yan po yung number five. At ang number six naman, huwag magmadaling bumangon pagkatapos makipagtalik. Bakit ba? Bigyan ng kaunting oras ang iyong katawan na mag-relax at magpahinga habang naglalambingan kayo ng iyong partner. So, ang ibig sabihin, pagkatapos makipagtalik, kung meron kayong oras, kailangan muna ninyo yung maglambing-lambingan, mag-uusap. Dahil yun na nga, talagang emotional, emotionally connect, connected kayong dalawa pagkatapos ninyo. Alam nyo naman siguro, pagkatapos na magsiping, nandoon yung talagang pag nagmamahalan kayo, wala na. So, kailangan mo nang mag-relax, huwag ka agad tumayo.
Yun na ang sinasabi dito na huwag magmadaling bumangon, mag-relax muna. Bigyan ng oras ang iyong uh, katawan na mag-relax muna doon sa sa saan kayo, saan nyo ginawa yung ano na yan, labanan, no? So yan po yung number six. At ang number seven naman, huwag kalimutan ang personal na kalinisan. Maligo ng katamtamang init. Huwag maligo ng malamig, baka maano kayo ha. So yung katamtamang init lang, maligamgam. O maghugas ng genital area upang maiwasan ang infeksyon doon sa ano, pimpim, malalaki man o babae. Ito rin ay mag-aalis ng anumang chemical o substansya na maaaring magdulot ng iritasyon sa balat. So alam nyo naman, pagkatapos ng ano, ng labanan, natural nandoon yung mga mga malagkit, yun na yun, yung mga ano yun, mga tamod yun na nag-aanuhan doon. So kailangan alisin yun. At saka guys, huwag na huwag kalimutan yung kamay. Huwag mat-, huwag matulog nang hindi naghugas ng kamay kahit hindi po ito nakikipagtalik, kahit po nagsasarili kayo, no? Kahit nagsasarili lang, kailangan hugasan ang kamay pagkatapos, hindi yung dahil antok na antok na pagkatapos ng nagsarili, pagkatapos na makipagtalik, ayun na, natulog na, hindi hinugasan ang mga kamay. Tapos pagka hating gabi, dahil hindi natin alam na gumagalaw tayo habang natutulog, ginaganon na natin sa mata natin yung ano, sa mga sa, sa lips natin, yung kamay natin, nandoon na yung mga bakterya, ay talagang magkakaroon na yan ng infeksyon. So yun po, wag na wag, kamay talaga, wag na wag talaga, dahil ang kamay kung saan-saan mo hahawakan, no? Doon sa ibaba, siguro pa pwede pang hindi yun na ano kung ano, pero ang kamay, yun ang nag-ano eh, no? Hawak-hawakan mo lahat-lahat dyan. So yan po yung uh, ano natin, yung pitong mga bagay na dapat na dapat uh, gawin ito talagang ano, uh, pagkatapos para po wala pong magiging problema pagkasunod na araw paggising natin, ano? So para sa kaginhawaan, so yan po, at para sa para, para mapanatili ang kalusugan at kaginhawaan. So yan po guys, sana nagustuhan nyo ang ating vlog ngayong araw na ito. At doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo at uh, pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga ibibigay ko pang mga uh, bagong mga um, tawag dito, mga hindi nyo pa nalalaman na mga bagay-bagay na baka mapagkunan nyo kahit kaunting idea man lamang. Maraming salamat sa araw na ito, ang inyong lingkod, Ate Stella. Bye-bye!